Hola for today's video. Ito yung bonding namin ng asawa ko. Instead na kakain kami sa labas, lalo pag yakiniku, sa bahay na lang kami kakain. Kasi hindi rin mahilig asawa ko lumabas. At ako'y nahawa na rin sa kanya. May time naman na okay, pero madalas talaga mas gusto ko na lang sa bahay. At medyo mahal din ang gastos pag yakiniku. Pag sa labas ka kakain, syempre. At nakadepende pa yun sa rank ng karne na kakainin nyo. Pumunta ako ng supermarket kasi bibili lang ako ng sibuyas. Kasi sabi ko may natira pang karne na pang-ihaw. At ito nga ginagawa kong negima. Talo-talo na sana to kahit ito lang pang-ulam na. Kasi may natira pang pang-yakiniku nung nakaraan. At yan din, tira din nung nakaraang nagyakiniku kami. Kaya lang nung pagdating ko dun sa supermarket, first time kong pinasukan ng supermarket, kompleto siya, may pang-yakiniku, tsaka may mga gulay, may isda.
Ket.
Kaya tinawag ko asawa ko.
Da.
Dochika to yuto, mahilig ang asawa ko sa mga karne-karne kaysa sa isda. Bumili na rin ako ng kimchi na 1 kilo. Kasi mahilig din kami sa kimchi. Masarap lalo sa barbecue. Kaya mas gusto ko na lang sa bahay magyakiniku kasi nakakakain kami ng ganitong karne. Kung paminsan-minsan lang naman at saka pag nagba-barbecue kayo, na kayo-kayo lang, pwedeng pwede na yung ganito.
Kune.
Kasi pag sa yakiniku mo talaga yan kakainin, napakamahal.
To.
Nasa 8,000 yen lang yung nagastos ko dyan. Pero hindi lahat nakain namin, may mga natira pa rin.
Etong
Karne lang na to, talagang inubos na namin. Kasi ginawa ko siyang steak. Mas makakatipid ka talaga pag ikaw magluluto at makakakain ka ng masarap na karne. Tuwang-tuwa naman asawa ko pag ganito kasi nakakapagyukuri siya at saka nakakainom siya. Feel na feel niya.
siya.
At yung tirang kanin namin, ginawa kong garlic rice. Hindi ko na nilabas ng ibang ulam kasi hindi rin namin mauubos. Sa pinamili kong yan, gumastos ako ng 8,000 yen kasama ng mga gulay at kung ano-ano pa yung mga binili ko. Tapos yung karneng nabili ko, dalawang kainan pa ng yakiniku. Nagigilty nga asawa ko kasi zeta ko nga daw.
Madalas
Madalas nga niya akong sinisita sa mga pagkain namin. Huwag daw ako masyadong magastos kasi ang mahal ng bilihin.
min.
Okay na daw siya sa paisa-isang ulam.
Okay.
Sabi ko sa kanya minsan lang naman.
Sabi
Saka ikaw na nga itong nagtatrabaho, titipirin pa kita sa pagkain. Kaya tayo nagtatrabaho para makakain tayo ng masarap. Kahit hindi palagi, basta nakakakain tayo ng masarap na gusto natin na pagkain. At moto-moto kasi mahilig na talaga ako sa kusina. Kaya laking pasasalamat ng asawa ko dahil masipag daw ako sa kusina. Dahil siya hindi niya alam magluto. Kakain lang talaga siya. At syempre iba talaga yung feeling pag na-appreciate ng tao yung ginagawa mo. Asawa ko kasi sobrang na-appreciate niya yung mga luto ko. Iba din talaga pakiramdam. Pag kumakain nga yan, walang ibang bukang bibig kundi masarap. Oishi. Parang bata lang na nakakain ng masarap. Minsan nga naiirita na ako. Yung iba nga hindi nakaka-appreciate ng luto ng mga asawa nila. Iba din talaga pakiramdam.
kaya
Imaginein mo yung kumakain lang, walang sinasabi. Di mo alam kung nasasarapan o hindi, walang reaksyon dun sa mga niluluto mo.
B.
Pag mga ganyan naman, kahit hindi ka mag-e-effort sa pagluluto, pwede mo lang yatang pakainin ng instant.
To.
Toink!
Pag may nakaka-appreciate dun sa mga ginagawa mo or sa mga niluluto mo, dagdag confidence din yun at magle-level up ka sa pagluluto. At syempre yung pagsisipag sa pagluluto. Kasi hindi lahat ng tao marunong magluto at hindi lahat ng tao gustong magluto at gusto ang pagluluto. Mas nananaig yung katamaran. Char. Minsan tinatamad din naman ako magluto. Pero pag naiisip ko na excited yung asawa kong kumain sa niluluto, ayun, nagsiswitch on yung sipag ko. Dahil kahit instant na pagkain lang yan, pag ina-arrange ko, tuwang-tuwa na siya. At lagi siya nagpapasalamat. Kaya hindi ako pwedeng mapagod magluto. Charot. Ang daming daldal, nag-ihaw lang. At yun lang for today's video. Okay, bye!